Uh, good morning mga idol. Uh, kakabukas lang natin, wala pa tayong customer. At hindi na tayo makapag-video ng mga ginagawa natin para mai-upload kasi medyo busy na rin. Yan. Ito yung mga pyesa. Ayan. Tapos meron tayong mga seat cover. Ayan. At dito lalagyan natin siya ng lettering para makita na may motor shop. Pero medyo nakikilala na tayo dito. Marami na rin tayo mga nagagawa at yung iba, may mga picture ako nung iba, pero yung iba, lalo pag maramihan na, wala, hindi ko na mapicturan. Pero ito yung mga iba kong mga napicturan. Pakita ko na lang sa inyo.
Yan mga idol, ilan lang yun sa mga na-picturean ko na mga nagawa ko, pero marami pa yan. Kasi halos araw-araw dito maraming dumadaan na sasakyan. Yung space natin nandito sa taas. Tapos meron tayong ginawang rampahan. Yan. Tapos pag magte-testing tayo ng motor, yan, diretsuhan yan. Magandang testingan ng motor. Yung ibang mga nagpapagawa, ini-schedule natin kasi minsan pag nagsabay-sabay, hindi na natin magawa kasi mag-isa pa lang tayo dito. Siguro mas lalakas tayo dito pag may kasama na tayong mekaniko dito.